Saan nga ba aabot ang 614 pesos mo? Dito nga sa napuntahan natin sa Ermita, Manila, ay unlimited na yung 50 plus dishes nila. Siyempre, unang-una sa listahan ko, itong pangmalakasan nilang roasted beef. Natignan nyo naman kung gaano ka-quality yung meat na gamit nila dito. Talaga namang napaibig din ako dito sa pinaputok na lechon belly nila. Umuusok-usok pa talaga yan at talaga naman yung balat ang pinaka nagdala. Sino ba namang hindi mapapaibig sa dami ng mozzarella ng pizza nila? Na tipong bawat kagat mo ay parang pang-commercial talaga.
Wow!
At nandito nga tayo ngayon sa Baram Premium Buffet. Located nga sila sa UN Square Mall, Ermita, Manila. At sabi nga nila kung saan talaga may masarap, sulit, ay talaga naman pinipilahan at pinupuntahan. For inquiries and reservation niya, message natin yung page nila, Baram Premium Buffet. At madali nga din siya puntahan dahil wazeable siya, type nyo lang Baram Premium Buffet. At sa mga magpupunta nga pala dito sa Baram, may pa-welcome appetizer sila. Ito ang cheesy baked butterfly shrimp. At grabehan naman talaga yan ha, dahil ang laki ng hipo na ginamit. At napawaw talaga ako sa sarap. Araw-araw nga pala buffet dito, eat all you can dito sa may Baram Premium Buffet. Yung lunch nila is 11 a.m. to 3 p.m. and yung dinner is 5 p.m. to 11 p.m. From Monday to Thursday nga pala, yung lunch time is 614 pesos lang kasama na yung VAT dyan. And pag Friday to Sunday, yung lunch ay 670 pesos lang. And everyday nga yung dinner nila from Monday to Sunday ay 670 pesos lang din. Ang pinaka nagustuhan ko nga dito sa Baram, yung napakarami yung putahe.